Hello po mga people, nandito naman tayo sa ating bagong video, Mobile Legends. Pag-uusapan natin ngayon si Hilda, yung build niya, paano siya gamitin lahat-lahat. Bago natin ito simulan guys, huwag niyo kalimutan i-like tong video na to. Pag umabot po ito ng 900 likes or 850 likes, mag-skin giveaway tayo. Kaya isulat nyo na ang in-game name nyo, pati ID nyo guys sa comment below. Tapos huwag nyo kalimutan mag-subscribe kasi hindi kayo maka-qualify na manalo ng skin pag hindi kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel mga malang people. At ang ating giveaway is every Saturday at Sunday mga malang people. So let's back to the topic mga malang people. Gagamitin natin ngayon si Hilda. Gagamitin natin build sa kanya is... So emblem, wala tayong tank dito. So gagamit natin sa kanya physical emblem. Level up natin. Level up pa, isa pa. Chup. Kaya pa, di. So gagamitin natin sa kanya dito physical. Pero ang totoong gagamitin nyo sa kanya kung pwede is tank emblem set. Or, yeah, tank emblem set normally. Tank emblem set. Abilities. Pwede kayo mag-healing spell. Pero para sa akin, wag na lang healing spell. Mas maganda pa ang Purify or Arrival sa kanya. Arrival, Purify, maganda yan. Weaken din, pwede din. Yun ang mga maganda. Healing spell, Purify, Flicker, Arrival, Weaken. Magandang weaken sa kanya sa totoo lang. Ang gear natin sa kanya mga manlang people nakikita nyo, depende ito sa kalaban na. Pwede natin unahin ang Oracle. Pag kalaban natin is, sa lane natin, kalaban natin is magic damage. Susunod, kung di naman magic damage, dalawang attack damage yung kalaban natin. Unang bibil natin is Demon Advent. Tapos kailangan nyo tong tough boots para sa 25% increased resilience. Kasi maganda yan eh. Pag na-stun kayo, hindi matagal yung stun. Tapos Oracle, mas kailangan nyo tong Oracle kasi dahil sa passive niya, pati sa passive ni Hilda. Tapos kailangan nyo tong Demon Wings kasi pagka-passive nga ni Hilda, umabot nga ng 25% mas baba yung ano niya or 30%, di ba mas mabilis yung may passive regen siya. Dito naman lalakas yung damage niya. Kaya pwede kayo tuloy-tuloy sa laban. Tapos Brute Force Breastplate. Dahil dito sa passive nito, tataas ang damage nyo pati movement speed guys. Movement speed. Kailangan na kailangan ito. Tapos immortality syempre. Di ba? Ano na tayo ng game? Guys, nasa advanced server tayo. Naglalag tayo. Tignan natin yung MS. 282. Pero maglago pa rin tayo. Matchup mode. Tingnan natin. So guys, na game. Dito na tayo. Hilda. Huwag mo kunin si Hilda. Sa si Hilda. Peace ako kay Hilda.
Hilda. So guys, yan na. Gagamitin natin si Hilda. Napakalakas talaga ng passive niya. First skill, second skill, tsaka third skill. Yung third skill niya pinakamamaw eh. Kaya mag one shot kahit naka-tank build kayo ng marksman. Basta naka-full yung ano nito. Naka-full stack to. Kailangan natin ng marksman. We need a marksman. Ah, kailangan talaga ng marksman. Okay, fine. So, ito mga kalaban natin. Sana hindi tayo naglalag guys. Pag naglag tayo dito, kawawa tayo, promise. Oy, 57 MS, brother! What the fuck? Bakit ganun? So guys, maganda dito magsimula palagi kay health una. Palagi, syempre naman, health. Ang una natin kukunin na skill dito is, na lang, ano yung mas malaking damage sa kanya? Maganda kunin dito sa jungle kagad ang monster. Clear wave muna natin, clear wave, tapos jungle. Bakit tayo mag-jungle? Maganda sa jungle? Kasi nasa bush eh. Pag nag-bush ka, may health regen ka lahat-lahat. Oy, nice stun. Brother, nice stun, brother! So, si Clint dito. Unahin natin syempre si Clint, mga madlang people. Nakita niyan, may shield tayo. KS tayo sa kanya. Hindi. Putay na. Ay, ay. Patay na yan. So guys, ang combo kay Hilda, ganito ah. Ganito combo kay Hilda. So, kunin natin to. Takbo dito sa monster. Kunin natin to. Tingnan nyo, may shield. Di tayo pwede tayo mag-tank. Boom. One hit. One hit. Combo. So, ano dito, ang combo kay Hilda guys, ganito ah. Tingnan nyo ah. Kunin lang natin to. Siyempre, kunin natin yan. Kailangan natin to. Ang combo kay Hilda is like this. First skill. So, ayan. Punta tayo dito sa balik tayo sa bush para may health regen. Second skill, attack. Second skill, auto attack. So, ganun ang combo. Yung second skill, auto attack. Second skill, auto attack. Second skill. Gets nyo? Ganun ang combo sa kanya. Mas malakas. Punta natin to red. Nice! Tapos, punta na tayo dito sa ano. Balik tayo dito. Patay natin si Clint. Squish si Clint. Run, run! Ay, patay na to. Boop! Boop! Auto attack, second skill, auto attack. Kita nyo, ganun kaagad ang combo. Kunin natin. Normally guys, kalaban natin dito, attack damage sa bot. Normally, ang unang kukunin natin is eto. Pero, parang bot yung kalaban natin eh. Pwede tayo mag-roam. Ito din kinagandahan kay Hilda guys. Pwede kayo mag-roam. What tol? Paano ka napatay doon?
Pwede natin yung kunin yung blue nila kung gusto. Muna tayo dito, kunin natin yung blue. Whoop, whoop! This is the sound of the police! Whoop, whoop! And then the police! Balik tayo dito sa bush para may health regen tayo. Kita nyo guys! Pucha! Lakas dito sa jungle, brother! Promise! Auto attack, combo, auto attack, combo. Kita nyo? Ganun ang combo niya, guys. Kaya natin, pagka napatay natin to, puntahan kagad natin yung ano, clean. Palakasin natin yung ano, second skill. Whoop, whoop! This is the sound of the police! Saan na yun? Okay, brother. Second, auto attack, tac, combo. Ganun kita nyo. Isang click dito sa second ano, dito, ito. So, sa Art of Hunting, isang click dyan, tingnan nyo. Isang click, auto attack, isang click, auto attack, isang click. Gets nyo? Tawag doon animation canceling, guys. Gets nyo yun? Pag mas malaki yung damage nyo na mapoprovide sa kalaban. Mas lalo pag nagti-team fight kayo. Ganun na combo basically. Punta tayo dito. Dapat makabuo tayo ng magandang build eh. Combo, auto attack. Oh, shit. Kunin natin yung red nila. Boop. Punta tayo dito. Dali natin yan sa bush. Kita nyo? Auto attack, second skill, auto attack, second skill. Nice. Kita nyo? Ganun na combo, guys. Animation canceling. Mas malaki mapoprovide yung damage. Kuha na natin to, yung oracle natin. Punta tayo sa top. Whoop, whoop! This is the sound of the police. Pam, auto attack, cancel. Oh, kita nyo? Guys, ang lakas na damage. Ulti, pam, execute, second skill, pam, auto attack. Pucha, ang lakas tol. Di na neto kailangan ng attack damage. Yung mga nagpa-fighter dyan, yung gusto attack damage kay Hilda, bobo kayo. Tangina nyo. Promise. Guys ah, di ko binabash yung gumagawa ng... Ayoko kasi mama sa inyo. Katulad na ako ni yung mga nagbabash sa YouTube. Pero guys, pag nakita kayo sa YouTube, op, uli ka. Combo. Auto attack. Oh, tang ina, kaya ko pa mag-tank ng tower. Pag ginawa nyo, attack damage si Hilda, guys. Promise. Na kayo wala kayong makukuha. Wala pa ngayon, di meta ngayon ng fighter, guys. Si Alucard mahina pa. Guys, hindi meta ngayon ng fighter. Meta ngayon ng tank. Patay. Boom! KS. Bot ata itong kalaban namin eh. Auto attack, second skill, auto attack, second skill. Animation canceling tawag doon, guys. Gets nyo? Paano ito na-gets? Kay Hilda. Pinaglaruan ko siya. Totoo lang, pinaglaruan ko si Hilda. Tinagay ko siya. Ang laki ng potential niya sa animation canceling. Tapos tinagay ko kung may animation canceling ba talaga. Meron nga siyang animation canceling. Ang lakas, guys.
Tignan nyo, boom, animation canceling, auto attack, tac. Ang lakas guys, ang lakas. Lakas. Dapat maganda yung ping nyo pag mag-animation canceling kayo sa kanya. Yo, punta tayo sa mid. Whoop, whoop! This is the sound of the police. Pucha, wala na. Try natin itong pasukin si Clint dito guys. Tingnan natin. Whoop, whoop! This is the sound of the police. Pota, men! Bawas! Bawas ba yun? What? What? Tang inang bawas yun. Guys, wala akong damage. Wala akong damage. Promise. Auto attack. Kita nyo, ang lakas guys. Lakas ng damage. What? What? This is the sound of the police. Kaya pa natin ito i-dive guys. Up. Oy, shit. Habulin natin yan dito. Up, wala na. Auto attack. Second skill. Auto attack. Second skill. Execute. Talunan. Boom. Puta, men. Pero ang combo nito guys, ganito ah. Ganito ang combo talaga ni Hilda. Talang. Una natin to. Ganito talaga ang combo. Patay lang natin tong red. Patay lang natin tong red. Tapos sabihin ko sa inyo combo. Back tayo. Ang combo niya talaga guys is kunwari nagtatago kayo sa bush. Gusto nyo mag-set or mag-initiate. Una ulti. Sumunod tong ano, second skill. Sumunod yung third, yung first skill nyo, panghabol. Kung buhay pa sila, di ba? Tapos pagka mag-a-initiate naman kayo, first skill, ulti, second skill. Ganun na combo. Tignan natin dito ha. Hanap tayo na maano. Maano yung makukombo natin. Eto ha. Si Clint. Pam! Ulti! Shit. Combo. Dali natin yan sa bush. Dito. Whoop! Dali natin. Nakita nyo, may shield tayo. Up, dito uli sa bush. Whoop! Second skill. Oh, tamen! Ang lakas! Tang-ina dito! Saya! Woo! Insta ba ito sa akin? Tang-ina. Patay. Combo. Poop! Second skill ulit. Pucha! <laughs> Ah! Lakas mo, brother! Lakas mo, brother! Whoop! Oh my God! Tatakbo ka pa, gago. Walang takbuhan. Woo! This is the sound of the police. Balik tayo dito sa ano. Combo ulit. Ulti. Pam. Woo!
Ano, tatakbo ka? Unaan na kita. Poop! Poop! So guys, kalaban natin dito bot. Pero nakikita nyo, yung damage na binibigay naman ni Hilda, di na kailangan ng attack damage, guys. Promise. Ayun nga lang, malakas siya kumain ng mana. Pwede kayong gumawa nito. Sa totoo lang, pwede nyo kunin tong ano, Dominant Ice, palitan etong ano, Brute Force Breastplate, kung sasabihin. Pero, para sa akin, hindi nyo kailangan ng ganun na mana naman eh. Kasi yung team nyo na magpo-provide na mas malakas na damage, di ba? Try natin i-full build to. Try natin i-full build. Tingnan natin kung gaano kalakas. So guys, pwede kayo mag-jungle. Kunwari dito mag-jungle kayo. Oh, tiyan na yan, brother. Lakas. Dali mo dito sa bush. Di ka na matatablan. Second skill ulit. Kita nyo yun, guys. Timing-timing lang sa ano. Animation canceling dapat talaga. Sorry guys, may sipon ako konti. Napaus ako din ako kanina eh. Whoop! Second skill, ulti, 1, 2, 3, boom. Patay, execute. So basically, ginawa natin, pinakita natin yung simple combo. Ngayon guys, papakita ko sa inyo ang ano, ang tunay na combo, yung malakas na combo niya naman. Hintayin natin ulit si Clint. Magandang ano eh, magandang pag-practicean si Clint eh. Balik tayo dito sa ano. Tsaka guys, nakikita nyo yung passive natin dito para dito, nag-i-stack to eh, nag-i-stack. So makikita nyo dito sa tabi ng regen natin, nag-i-stack. Pero since nakapatay tayo, hindi na siya nag-i-stack, nag-reset na siya, di ba? Gets nyo? So kunin natin yung blue, hintayin natin dito si Clint. Kukomboy natin siya. So isang kombohan ha, tignan nyo ha. Tignan natin mapatay yung mga kampi natin. Sana mamatay muna yung mga kampi natin bago tayo umatake. Tignan natin yung mamatay. Tignan natin mamatay. So papakita natin kung paano mag-combo. What? Si Pani? Nagpumapatay si Pani. Tangina mo, Pani. Shit, tatapusin na si Clint. Punta natin si Clint. Tignan nyo paano natin ito combo na. Takbo. Run kay Clint. Shit. Ito lang, hintayin natin. Tang ina, men! Punta natin ulit si Clint. Maya maya. Kaya sugod na siya. Ulti. Yung skill. Boom. Combo. Pota, men! Kita niyo yun? Ulti. Tumakbo ka. Hintayin natin ulit yung cooldown. Hintayin natin yung cooldown. Dito kay ano, kay... Maganda yan gamitin kay ano eh. Dito sa tank, sa tank. So, ganito ang combo. Takbo. Teka lang. Hintayin natin. Ito kay Xin Zhao. Ito. Takbo. Bam! First skill, second skill. Combo. Auto attack combo. Puta men, ang lakas. Woo! Putya na yan. Skill, auto attack, skill, auto attack, skill, auto attack. Gets nyo?
Tang inang lakas, brother. Woo! Ulti. Bam. Skill auto attack, skill auto attack. Takbo ulit. Bam! Puta men! Woo! Palag naman kayo! Bot nga tong kalaban namin. Si ano, si... Tingnan natin dito si Clint. Si Clint maganda. Okay, si Gord, si Gord, si Gord. So, si Gord, takbo. Oy, nice na. What? What the fuck? Anong nangyari, tol? What? Putang ina, naglag. So, combo, auto attack, combo, auto attack. Kita nyo? Ang ganda ng putya, lakas ng bawas. So, tingnan natin dito mag-ano ulit. Kung natin tong ano natin, item natin. Dapat mag full build na tayo dito. Guys, wala akong damage ha. So, nandiyan si Clint ha. Tingnan nyo si Clint ha. Paano natin ito comboin. So, first skill, talon. Ay, shit, ba't yung minion? So, pam, combo, auto attack, combo, auto attack. Diba? Gets nyo? Ba't yung minion in ulti? Tangina, hintayin natin ulit si Clint. Hintayin natin yung ulti natin. Muna tayo sa bush dito. Pucha, men. Ang lakas, brother. Woo! Ang lakas niya. Si Clint, asa si Clint? So, kahit dito si Minotaur. Takbo, ulti, second skill, auto attack, second skill, auto attack. Gets nyo?
I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, so famous, number one
So, gawin natin to kay Turtle. Shit, wag niyo muna tapusin.
Leave you with the one
Please, wag niyo. Ah, tinapos. Dapat pinakita ko sa inyo sa Turtle.
collectible. Famous, so desirable.
Oh my God.
I do what I want when I want.
So, basically, ganun talaga ang skill set niya. Kung sasabihin.
You throw, I don't care about no gold. Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know.
Nice, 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 nice. So, nakita niyan, guys, damage data. Puta, 62K. Man, 62. Bot tong kalaban natin. For sure, bot yan kalaban natin. Promise. Yeah, guys, ayun ang build ko kay, etong gagamitin kong build pang ranking sa Glorious Legend account ko. So, nakikita nyo, Balmond madalas ginagamit ko pang rank up kasi madali siyang gamitin. Si Hilda susunod, guys, promise. Mamaw, ang lakas. So, insta-buy siya sa akin. Insta-buy.
I'm a superstar on the sky to lead you on. Haters gonna hate.
So guys, saan nagustuhan yung video, huwag nyo kalimutan ng ating skin giveaway. I-like tong video pag umabot ng 800 to 50 likes. Mag-skin giveaway tayo. I-comment nyo ng ID nyo at saka in-game name nyo. Huwag nyo kalimutan yan. Dapat nakasubscribe kayo sa YouTube channel ko para qualified kayo mga madlang people. Yo, thank you very much. Thank you very much. Alam na this.
Yeah, top of the world.